Ang isda na to is, uy, malaki-laki din pala. Ang tawag dito? Ah, nura-nura. Alumahan guys, alumahan. Oh, nura-nura kung tawagin dito sa bansa na to. Pero alumahan to sa atin. Malaban. Malaki guys oh. Malikot, malikot, lumalaban guys. Oh, ayan oh. Ayan guys, nahuli natin. So ano siya, alumahan, alumahan. Dito nura-nura kung tawagin nila guys. Ayan guys. Time check sa ganap ng 1:49 ng umaga. Ayan, itong ating nahuli, pangalawang huli. Guys, welcome sa panibagong vlog. Araw ngayon ng Wednesday, kung saan nagpi-fishing kami ni John Del. Ayan, kasama ko si John Del, nagsiset up ng kanyang fishing rod. Ano kayang isda ang ating mahuhuli ngayon mga ka-friends? Araw ngayon ng Wednesday at sa ganap ng time check, 12:28 na ng umaga. Ayan mga ka-friends, antabayanan nyo kung anong isda ang ating mahuhuli ha. So ayan mga ka-friends, antabayanan natin kung anong isda ang ating mahuhuli. Nakakagat-kagat lang. Pinapapak, pinapapak lang. Hagis ko. Papak ko. Hagis tayo ulit guys.
Yun, nakahuli. Fish on! Ayan guys, fish on tayo guys. Wow, bugaong! Ano to? Nura. Ah, Nura no? <laughs> Nura. Nura pala guys, Nura. Oh, Nura. Oh, ayan guys, Nura ang ating nahuli.
Hindi mo na malayo.
Nakakamiss din to, ano? Ay, sumupong pa. Wala. Wala pa na yun.
1 hour later.
So ayan mga ka-friends, nakahuli na naman tayo ng isang isda. Ang isda na to is, uy, malaki-laki din pala. Ang tawag dito? Ah, nura-nura. Alumahan guys, alumahan. Oh, nura-nura kung tawagin dito sa bansa na to. Pero alumahan to sa atin. Malaban. Malaki guys oh. Malikot, malikot, lumalaban guys. Oh, ayan oh. Ayan guys, nahuli natin. So ano siya, alumahan, alumahan. Dito nura-nura kung tawagin nila guys. Ayan guys. Time check sa ganap ng 1:49 ng umaga. Ayan, itong ating nahuli, pangalawang huli.